Nakaway natin yung pusa, guys. Meron tayo dito ng peking, ano, cobra. Kung <laughs> hmm. matatakot. Yan, oh. No? Tulog na tulog. Alo. Alo. Ano yan? Alo. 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 Siya takot. Alo. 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 Ano yung peki? siya nagagatakot? No? Lo! Lo! Gumagalaw! Lo! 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 Tuklawin ganyan! Sydney! Sydney! hina, na! Hala Sydney! Tuklawin ka na Sydney! Hala! Sydney! Hala! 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 Oh! Oh! Ano niyang fake lang. Siya nagre react Wala siyang reaction. Ito isa. Brisky! Ano to Brisky? lo, Brisky. Ano Ano, Brisky? Brisky? lo, Ano? Ano, Brisky? lo, Ano? Ano? Magkakating ka, kapreski. Preski, yun na. Yun na. Yun na yan. Alam lang nila yung fake. <laughs> Hindi siya nararanasan ganong reaction. Wala, tutuklawin ka na yan, oh. Oh, ayaw mo nang bitawan. Wala. Tutuklawin ka na. Wala. Wala, Prisky, matuklaw ka. 来来来！Nah, nah, nah.